Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Kinausap na namang muli nito ngang si Lani itong si Joanna na ito raw si Ina ay merong lucky charm at kinakailangan ay magkaroon din daw ng lucky charm ito ngang si Joanna para nga magtagumpay siya at makamit din ang kanyang mga mithiin sa buhay. Ngunit walang kaalam-alam nga ang uto-utong si Joanna na unti-unti lang silang pinapaikot ni Attorney Charlie at nito ngang si Lani dahil sa kanilang planong pag-agaw nga sa De La Costa Food Corporation. Ngunit parang hindi nga nila kaya nga pasunurin sa kanilang mga nais na mangyari ito ngang si Joanna dahil ito nga ay spoiled brat at matigas nga ang kanyang ulo, kung kaya't dito ay umiisip na naman sila ng ibang paraan kung papaano nga nila tuluyang mabibilog ang ulo nga nitong si Joanna, kung kaya't isa rin itong si Attorney Charlie na lumapit nga kay Francis upang kausapin nga ito at gagamitin na naman niyang muli ito ngang si Francis para sa kanilang mga balak at sa kanilang hidden agenda, na ito naman ay agad ding nalaman nga nitong si Francis ang tunay ngang hangarin ng kanyang dad Charlie, kung kaya't hindi nga siya papayag na muli pang magpagamit at pabagsakin nga nila itong si Ina na wala namang ginagawang masama kung hindi ang magtrabaho at nais lamang niya ay magtagumpay sa kanyang negosyo at sa kanyang mga plano sa buhay. Kung kaya't dito naman ay pumunta nga itong si Joanna para nga dalawin ang Casserole Restaurant, ngunit napahiya nga siya dito nga kay Ina dahil yung bulaklak na kanyang ibinigay ay itinapon lamang at inihampas pa nga ni Ina dito nga kay Joanna ang bulaklak na siyang ikinagulat nga nitong si Joanna. At sinabi nga dito ng ating bidang si Ina na hindi nyo na ako mauuto at maloloko dahil parehas lamang kayo magkapatid na manloloko at manggagamit, na siyang ikinagulat nga dito ni Joanna nang lalo pa nga ihampas sa kanya ang flowers dapat na para sana kay Ina ng bulaklak ng kaplastikan at kasinungalingan. Hindi nagtagumpay si Joanna sa kanyang planong magbait-baitang acting dito nga sa ating bidang si Ina. Kaya guys, ito po ang ating mga pakaabangan sa susunod na episode dito nga sa Shining Inheritance. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!